Pigsiselebrar ngunyan na Enero an National Deworming Month, sarong kampanya kan Department of Health na nagmamawot na matawan nin doon an importansya kan pagpapapurga orog na sa kaakian. Obheto kaining malikayan an mga helang na kausa kan mga bulati sa bituka. Sa Legazpi City, nagkapirang magurang an pigtatawan nanggad nin importansya an regular na pagpapadeworm sa saindang mga aki arog ninda Cristal asin Arlene kan Barangay Victory Village North. Importante ini sainda ngani masyerto na maray an salud kan saindang mga chikiting.
Pag digdi po kaya sa barangay mi, every 6 months, naglilibot po house to house, ta nagtatao kang ito po bagang sob, anto, tabletas na pang deworm. Bigla painom ko po sinda, sindang tulo, maski po yan na darakula na.
Ano, dapat po, ano, pakaon lang kay mga masustansya, prutas, ganun. Tapos, bago magkaon, pahugason ki kamot, tapos magkutsara.
Basado sa pag-aadal, igwang tolong klase nin bulate na pwedeng makua sa tulak nin tawo arog kan pinworms. An pinworms, an pinakakaraniwang nang nakukuang bulate sa tawo. Naglalakop ini sa paagi kan fecal-oral transmission. Saro sa sintomas, iyo an panggagatol sa lubot. Nakakalaog an bulating ini sa lawas kun nakakapot nin bagay na may bunay kan bulating ini, dangan ikinaag pa an kamot sa ngimot. Sa lubot man nagbubunay an babaeng pinworm. Minakapit an bunay sa kamot in kasong kagawon an nasabing parte. Naibabalyo man an mga bunay kaini sa anoman na bagay na makakaputan. Pangaduwa, iyo an roundworms. Nakukua ini in kaso makakapot kan ati kan mga ataman na ayam o ikos. Alagad kumpara sa pinworms, dai ini naibabalyo nin person to person. Pira sa mga sintomas, iyo an pangungulog nin tulak, kalentura, abo asin pagkukumbulsyon. Panghuri, iyo an tapeworms. Sigon sa Centers for Disease and Control Prevention o CDC, posible ining maglaba nin 20 feet asin posibleng mabuhay sa laog kan satuyang lawas nin nagkapirang dekada. Nakukua ini sa inomon na igwang bunay kaini asin pagkakan nin mga hilaw arog kan karne asin sira. Pira sa mga sintomas iyo an pagkulog nin tulak, kawaran nin gana sa pagkakan asin pagniwang. Sigon kay John Dominic Bologna, an entomologist kan DOH Bicol, ngani makaiwas sa mga impeksyon asin komplikasyon na dara kan bulate, importante an pagkakaigwa nin proper hygiene, arog kan pirming pagkakarigos, pagkakan nin masusustansyang pagkaon arog kan mga prutas, asin pagkakaigwa nin malinig na kapalibutan.
Ito lang po gawin natin para di po tayo magkabulate or let's do the worms. Yung W po stands for wash your hands. Kumbaga, maghugas ng kamay. Pangalawa po, yung O stands for observe proper use of toilet. R stands for reduce exposure sa unwashed, uncooked, and undercooked food. M, mass deworming. Ito po yung ginagawa natin ngayon na deworming month. And last po, magsuot po tayo ng slippers o sapatos po. Kasi iba pong bulate, tulad po ng hookworm, nakukuha po yan sa di po pagsuot ng sapatos saka tsinelas.
Ngani na mas mapakosog an kampanya kontra bulate, nagkakaigwa nin deworming an ahensya sa mga eskwelahan. Mientras tanto, duwang beses kada taon pigseselebrar an National Deworming Month. Sa Hulyo, liwat ining masikad. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.